Hello po, good morning po. Welcome back po sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers. So for today's video, ayan, uh, andito po ako sa alaga kong baka na si Mikoy. Kung mapapansin niyo po sa aking likuran. So may dala po akong panggamot. So meron na naman pong ginawang kalokohan yung uh, hindi ko po alam kung inggit po ito o ano sa akin. May ginawa na naman po silang kalokohan sa baka ko na anak ni Melay na si Mikoy. Ayan. Nung nakaraan po, si Melody po ang pinutulan nila ng dede. So ngayon, ito naman po, ah, three days na po mula ngayon, tinaga po yung paa. So ipapakita ko po sa inyo kung gaano po kagrabe yung sugat niya. So hindi ko po alam talaga kung naiinggit po sila sa akin at uh, yung mga alaga ko, yung mga pinagtitripan nila. So ang dami pong baka dito, meron si Bossing, meron sa mga katabing mga farm namin dito. Yung sa akin lang po talaga yung pinagtitripan nila, hindi ko po alam kung ano yung galit po nila sa akin. So ang alam ko po na wala naman po akong nakaaway na tao. So tingnan po natin, ipapakita ko po sa inyo. So ito po, may dala po akong panggamot. Ito po yung lagayan ng suka, nilagyan ko ng nilagyan ko po siya ng uh, betadine at saka diesel. So ganito rin po yung pinanggamot ko kay Melody. Ang inano ko lang po doon, ang ginamit ko yung pang spray. So medyo bumabara po yung spray, kaya dito na lang po binutasan ko lang po ito sa taas. Ayan o, kung mapapansin niyo po may butas po yan. So ipapakita ko po sa inyo kung paano natin gagamutin yung sugat niya, at ipapakita ko rin po yung sugat na nasa paa niya. So kawawa po yung baka ko, nakita ko na madugo nung nakaraan. So ngayon, ayun, papakita ko po sa inyo guys, stay tuned lang po.
A few moments later.
Kawawa talaga yung baka ko guys, oh. Tingnan nyo yung sugat niya, oh. Tinaga po nila, oh, ayan, oh. Tinaga nila yung paa. Dun sa, ayun, dun sa ilalim, ayun, oh. Dun sa ilalim ng kuko. Ayun. Doon po sila, doon po nila tinaga para siguro Hindi, hindi ko mahalata. Kaya doon nila ginawa. Ayan, maamo po kasi itong mga baka natin guys. Kaya nahawakan kahit na mga ibang tao ito. Pero ang inaano ko, wala naman pong ibang nakakapasok dito. Maliban po sa mga trabahador dito ni Bossing sa amin. Hindi ko talaga alam guys kung inggit po ito. Ano, ayan. Tingnan niyo po yung sugat ng paa niya. Oh. Nung nakaraan guys, madugo po yan. So, pang, pang three days ko na pong gagamutin yung sugat niya. Gamit po yung pinakita ko sa inyo na diesel, inaluan ko po ng betadine. So, ganun din po yung pinanggamot ko kay Melody. Yan oh, mapapansin nyo, oh. Malapit na pong matanggal yung ano niya, oh. Yung kuko niya, oh. Tingnan nyo naman guys, gaano kalala yung ginawa nila. Ayan, pinabasan nila yung paa ng baka ko. Tingnan naman guys. Oh. Madugo po nung nakaraan yan, kaya siya hindi ko lang po maipakita kasi nga bawal po sa YouTube yung pakita yung dugo. At tingnan nyo yung dugo niya na natuyo. Tingnan nyo, oh. Nahihirapan po siyang umapak dahil malapit na pong matanggal yung kuko niya na yun, oh. Sana mapagaling ko pa po ito. Yan, kumapit sana yung mga ugat pa niya. Hindi lang sana naputol yung mga ugat niya para kumapit pa ulit. Kawawa talaga yung baka ko na to. Bait-bait pa naman po nito. Ayan, oh. Ayan naman guys, oh, namagana. Hindi po katulad no, no, maliit, maliit lang ito. Magang-magaan po yung paligid niya, paa niya, oh. So gagamutin po natin yan gamit po yung diesel at yung betadine.
One minute, thirty-seven seconds later.
So kinuha ko na yung panggamot guys. Kahit nakatayo siya, uh, ipapakita ko na po sa inyo kasi baka mamaya pa po iga to eh. So mainit na, tsaka mag-aala, may yung ibang alaga po, asikasuhin ko pa. So gamutin ko na muna to nang nakatayo siya. Kahapon naman nakahiga siya, nalagyan ko ng ano, diesel. So ngayon, wibisikan ko po ng ano ito, may butas naman po ito sa taas para hindi po talaga langawin. Yan yung mga maliliit na langaw na yan. Yan po yung nakakaano sa baka, kaya nangangati yan. Tapos hindi siya kagad gagaling kapag kaganyan. Kaya malagyan ng diesel yan, aalis yung mga yan, hindi na nila lalangawin yan. So ganito lang po, medyo alisto lang po kayo kapag ka nanggagamot po kayo, kasi baka magwala yung baka nyo o manipa.
Ayan o. Buti tahimik naman siya. Gusto niya magpagamot. Ayan o. Ayan. Ganyan lang po yung gawin ninyo. Patuluyin nyo ng patuluyin yung diesel para hindi nila maamoy ng mga langaw. Ayan o. Tahimik naman po siya eh. Ganyan lang guys. Ayan o. Oh, kita nyo po. Naninipa po yan. Kaya listo po kayo kapag gagawin nyo yan. Mas maganda, bigyan nyo ng pagkain para hindi siya nagawala. Ganyan yung ginagawa ko minsan. Kapag mailap yung baka nyo, pakainin nyo muna. O kaya itali nyo ng ano yung tali niya, yung hindi maluwag at hindi siya nakakagalaw at nakakaikot para magamot nyo kapag mailap yung baka nyo. So sa paggagamot po ng baka, ingat-ingat lang po. Kung hindi nyo po alam na gamutin, ah, tumawag na lang po kayo ng vet para sila na lang po yung manggamot. Pero sa akin, dahil sa experience ko, matagal ko na pong ginagawa to, ayos naman po yung ah, nagiging resulta. Yan. Ganyan lang po. So huwag nyo siyang bibiglain para hindi siya nadadala kapag ah, ginagawa nyo to. Yan, sana gumaling na po siya. Yan. Yan ah. Yan. Nung nakaraan, puno po ng dugo yan eh. Yan oh. Yan, ito pa, may papakita kong itak sa inyo na ano, to, ganito siguro yung pinang ano nila, to. Ganyan. O kaya yung itak na matalim. Wawa yung baka pagka ganyan oh. So ipapa sa Diyos na lang po natin ang lahat kapag ganito yung ginagawa nila. Medyo nakakawala nga lang po ng gana, pero wala po tayong magagawa. Tuloy lang po tayo. <clears throat> Eh, ang sa taas na lang po yung bala sa kanila. Basta tayo, wala po tayong ginagawa sa kanila. Gumaling ka na, Mikoy. Papakita ko po yan sa inyo kapag magaling na po yung paa niya, i-update ko po kayo. So hanggang dito na lang po guys. Ayan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ayan, sana yung nakakuha po kayo ng konting idea dito sa pinakita ko. So kung meron pong naiinggit sa inyo, i-safety nyo po yung mga alaga nyo para hindi na po magka-problema tulad po nito ginawa sa akin.
Ayan, tinali ko na po siya. Oh. Wala naman po silang sisirain dito dahil tulad ng sinabi ko, nakabakod po tayo ng paikot. Walang masisira dito dahil farm ni Bossing to. Ayan, pinayagan naman po na nakakawala dyan yung mga alaga kasi nga tag-init. Tingnan nyo naman yung araw, tirik na tirik mo. Kaya yung damo nalalanta. Ganyan na oh. Ayan. Tinali ko na lang muna para safe siya. So ganun lang po yung gawin nyo. Ulit-ulitin nyo lang po yung diesel. Pwede nyo pong araw-arawin yan. Wala pong magiging problema yan. Para mawala yung mga langaw at hindi uurin. Matanggal yung uod sa kanilang ano, pagka-infection ng paa. Ay, isang linggo lang guys, gagaling na yan. Papakita ko po sa inyo yung update kapag gumaling na yan. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Bye bye. God bless po sa ating lahat.